Okay na nga guys, uh, welcome back ulit sa ating channel. And for today's video ay ituturo ko naman kung paano nga ba natin malalaman yung password ng wifi natin. Okay? So yung gamit pala natin guys ay cellphone lang. So ngayon ituturo ko sa inyo kung paano nga ba. So hindi na natin papatagalin pa. So punta na tayo dito sa wifi. I-click nyo lang yung wifi guys. Pagkatapos nun ay uh, makikita nyo dito na maraming mga wifi networks, di ba? So ngayon guys, papaano nga ba natin malalaman yung password dito sa Cabales wifi five G? So as you can see guys, connected ako dito pero hindi ko alam kung ano nga ba yung tamang password para dito. So ngayon ko lang din nalaman na pwede mo palang i-click tong settings, uh, setting icon or i-click mo yung wifi mismo. So pag click mo siya, mare-redirect ka dito. So dito, meron ka makikitang forget, meron ka makikitang uh, connect, at meron ka ding makikitang share na Q R. So ang gagawin lang natin guys para malaman ay i-click lang natin tong uh, Q R na to. So ngayon guys, ayan, hinihingan ng uh, verification. So enter lang natin yung fingerprint natin at automatic guys nalalabas dito yung uh, Q R code. Uh, makikita nga natin dito sa pinakababa, meron, meron tayong nakikitang wifi password, so Cabales at three one four. Pero meron din mga cellphone guys na hindi supported yung ganto. So ibig sabihin, pag lumabas tong Q R ay hindi nakikita yung password. So ang gagawin lang natin is iti-take screenshot lang, uh, i-screenshot lang natin to guys. So pag na-screenshot lang natin, punta lang kayo dito sa Play Store at i-download nyo yung Q R code scanner and scanner app. So click nyo lang yung open. Okay, continue lang tayo. So ayan, hintayin lang natin na mag-load para ma-upload natin dito yung Q R at automatic na makikita natin yung password ng wifi natin. So hinaan lang natin yung uh, music. So isasara natin yung ads. Pagkatapos nun, language daw, pindutin lang natin yung check bot, uh, check na icon dun sa taas while using the app. So ngayon guys, uh, okay, click natin yung okay. So di ba naka-screenshot tayo? Okay. So click lang natin tong gallery at upload natin yung picture ng uh, wifi. So ayan guys, makikita natin dito yung password nga ay lumabas. Ayan, as you can see, Cabales at three one four. So ganun lamang siya kasimple guys kung paano nga ba natin malalaman yung password ng wifi natin. At meron pa guys, oh, uh, okay dito. So ang nakikita lang natin na password dito ay Cabales wifi five G. Pero meron din ditong nakasave na mga networks dito sa pinakababa, yan, oh, save network. So pag i-click natin yan, save networks, ayan, makikita nga natin dito, ito yung mga wifi na nakita ng wifi natin. Okay? So try natin, hmm, try natin itong Killian five G.
So as you can see, nakikita din natin yung password. So ito palang ano guys, saved networks. Ito yung mga networks na kung saan yung cellphone natin ay nakakonect na. Pati yung mga password na si-save dyan. So balsa. Alright, good place. So ayun guys, napakasimple lang guys, no? So I hope nakatulong tong video na to at please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell dahil sobrang dami ko pa mga tutorials na ituturo sa inyo.